Dahil nga sa pagprotekta nga nitong si Pirena sa kanyang mga sangre, dito ay magkakaroon na nga ng mga bagay na hindi dapat mangyari. Subalit ang nakatakda at ang kanyang misyon ay tuluyan na ngang natapos at natuldukan na dahil sa pakikipaglaban kung saan sumugod nga si Olgana maging ang mga tauhan dahil sa pinagutos nga nitong si Mitena na dalhin si Pirena kay Mitena. Subalit instead na dalhin ay minabuti pa nga nitong si Olgana na patayin na lamang. Naroon kasi itong si Sangre Terra at itong si Sangre Dea. Kaya naman isa na rin sa plano nga nitong si Mitena na dalhin nga itong si Terra ang kanyang ulo. Kaya naman ito ay tinarget agad nitong si Olgana dahil oras na para matupad niya ang kanyang pangako kay Mitena. Subalit dahil sa pagmamahal nga nitong si Pirena ay humarang siya. Kaya naman ang pana ay napunta sa kanyang katawan at tuluyan nga siyang nalason dahil ang panang iyon ay hindi basta-basta. May nakahalong lason kaya ang sino mang matatamaan nito ay mamamatay agad. May pagkakataon pa sana na mabubuhay itong si Pirena, subalit sadyang hinarang pa nitong si Olgana. Gagamot na sana siya ng kanyang pamangkin na itong si Terra, subalit hinila naman siya nitong si Olgana at dito nga ay uh, natusok din ang kanyang likuran ng isang patalim kaya nahirapan na rin siya sa pagkatawak siya nitong si Olgana. Sadyang wala na ngang pusong natitira itong si Olgana at tuluyan nga nga namatay itong si Pirena.